Hello everyone! Welcome to another vlog. Short vlog lang ito. Kasi gusto ko lang i-flex itong aming pusa. Kung ganito ba naman ang pusa nyo, hindi mo yayakapin. Ito nga, patingin nga, patingin nga. Kung hindi ba ganito yung pusa nyo, hindi nyo yayakapin. Tingnan nyo naman guys, oh. Oh, ang ganda-ganda ni Topi. Ay, tingnan nyo naman. Alam nyo ba na to? Sinusubukan kong minsan dalhin sa harapan ng bahay, doon lang sa labas ng gate. Tatakbong papunta ng sa loob, hindi talaga ito mawawala. Kaya lang kahit na ano, kahit na dito sa labas lang ng kulungan nila ay tinatali ko pa rin. Kasi paano naman? Paano ko nakawin to eh, di ba? Ang cute-cute. Gusto nang bumaba. Ang cute-cute, parang laruan. Sobrang laki niya guys. So tingnan nyo guys. Sobrang laki niya. Ang laki-laki niya oh. Grabe. Ang ganda-ganda. Kaya lang pag meron kang ganitong pusa, hindi mo alam nakakalmot ka na pala. Minsan magtataka ka bakit para meron masakit sa mukha. Topi-topi baby. Ang cute-cute. Sa mga cat lover dyan. Grabe, ang ganda-ganda nitong si Topi. Uy, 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 umaalis oh. Oh, oh. Ay, nako, ang ganda-ganda talaga ni Topi, guys. Grabe. Nyanyaw! Ang laki-laki niya. Grabe yung laki niya eh. Parang, 1, 2, parang ganyan eh. Ganyan talaga. Ganyan talaga kalaki. Sobrang haba niya at sobrang taba. Ang takaw-takaw niya. Naubos niya kaagad yung pagkain niya. Pero hindi naman pwedeng pakainin agad. Kailangan may oras yung pagpapakain sa mga pusa. Hindi pwedeng sumobra yung taba niya. Baka atakihin naman kasi may mga aso na alaga yung kaibigan ko dati. Sobrang taba ng mga aso niya. Yung isa, wala, inatake. O, kasi sobrang taba nila. Yung kada oras na gusto nilang kumain ay pinapakain. Talagang dapat may oras lang. Kung pwede nga lang eh, 2 beses lang sa isang araw, yung umaga at gabi lang, kasi mahirap kasi yung pag may nangyayaring magkakasakit yung pusa mo. <laughs> Ang cute-cute talaga, oh. Ang cute-cute. Tingnan niyo, balahibo niya, grabe ang haba, oh. Grabe yung balahibo, ang ganda-ganda ng kulay, guys. Yihi! Uhuy! Ang cute-cute niya sa personal, guys. Dito nga eh, hindi ganong kita eh. Oh. Tingnan niyo <laughs> Uy, you know, nakalmot na agad ako. Ay, nako. Ay, nako, guys. Topi, baby. Hello, Topi. Topi. Come. Come, Topi, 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 Topi. Topi, baby. Meow. Psst, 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 psst. Topi, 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 Topi. Ang cute-cute ni Topi. Cute, cute. Ang laki-laki, oh. Tingnan nyo naman. Ilang dangkal siya. 1, 2, 3. Tapos ang haba-haba pa ng ano, ang kapal-kapal ng kanyang ano. Para siyang stop toys, guys. Tignan nyo, ang ganda-ganda. Kapal-kapal. Ih, Topi, Topi, baby. Gusto niya ng ganyan, oh. Ala, lalong nagganyan-ganyan, oh. Uhuy, sarap-sarap, oh. Sarap naman ito. Ang sarap-sarap. Ay, gustong-gusto niya to. Talagang gumanyan-ganyan talaga. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ganyanin. Parang stop toys. <laughs> Why? Gustong-gusto naman niya, oh. Tupi-tupi. Ang sarap-sarap ata ng ganyan, no. Gusto niya, hindi nagrereklamo ng ganyan. Wow, Topi. Paikot-ikot. <laughs> Thanks for watching. Short video lang talaga to. Pineplex ko lang itong si Topi. Sa susunod, si Mochi na naman.